Good morning mga katiket. Good morning, good morning. Good morning. Yan, pantatlo kami dito sa Taliban, pang third trip. Ang uh, first trip ay two forty. Second trip ay alas tres. Third trip ay alas tres twenty. Ibig sabihin, twenty minutos ang interval dito sa Taliban ng alisan. Yan, sa mga pasakay papuntang Buendia, yan, punta po kayo dito sa Talipan Terminal. Umagabang ka dyan sa mga bus stop. Yan, sa bus stop ng Arias, Kalumpang, Sariaya, Candelaria, uh, Lalig, San Pablo Ternal, Alaminos, Santo Tomas, at Turbina. Raymond, Raymond, Volvo, at saka Mark Ives. Yan, abang-abang lang po kayo dyan sa mga bus stop para makasakay sa D L T B co. Cagsawa, Golden Dragon, Raymond. Ayan, pati mga truck, magagandang forma, oh. Bicol, Isarog. Ayun, nagmamadali. eleven, eleven. Dami rin mga ordinary buses, so galing Tabaco yan, no? R B Volante. Antonina, Alps. Dalawang Alps sa Yutong, oh. Ito Super Lines. Kilala sa kilala sa clearance light. Alps, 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 Daewoo. Ito ay Isarog, Isarog. Volvo.
Ito, Isarog pa rin. Ah, Peñafrancia, oh. Halos magkapares na ng clearance light yung mga yan. ten K galing dahil. ten K! Ah, ito pa sa D L T B ko. Yan. Mga galing Bicol yan. fourteen three three. Galing Matnog. Pa Peñafrancia, Escaña. Ang nakapila ay five eighty-nine. Second trip. Alas tres ang alis niyan. With driver Aranya. Yan o. Oh. Ito, mabagal ng takbo nito. Naku, inaantok na ito. Oh. Okay, kailangan na may magkape na para matanggal-tanggal ang antok nun. Our Lady of Salvacion. Oh, Belleza. Oh, marami na rin aircon ng Belleza Lines, oh. Yutong. Oh. Cagsawa. Higer. Peñafrancia Higer. Higer. Ito, second trip, five eighty-nine. Oh, gaganda ng mga daan bus. So, talagang quality. Volvo. Ito, ito, second trip, five eighty-nine. Ah, may lamang. Nakalis na yung first trip, two forty. Ito naman alas tres. Hino R K yan, Hino R K, forty-nine seater yan. Makakasabay namin yung mga bus na galing Bicol. Ayan, nagdadaan na lang. Tama-tama yung daan nila. Sabay namin yan lalagi pagka maaga pang alis dito sa Talipan. Isa sa pinakamatuling na bus yan dito sa Talipan, yung five eighty-nine. Hino R K.
Good morning mga katiket. Yan, nakapila na po kami pa Buendia. Ayan, pa Buendia. Ayan, pa L R T. Yan, sa mga pasakay papuntang Buendia. Mag-abang lang po kayo dyan. Dadaan po kami dyan. Yan, bali, paapat na ito. Isa sa Tayabas, dalawa dito sa Talipan ang umalis na. Yan, B S T X yan. Hindi dadaan sa Turbina. At pagka umaga doon, sa may uh, A P I P Makiling ay matraffic. So iwasan natin yan para ang pasahero ay uh, convenience uh, na mabilis na makakarating sa Buendia Terminal. Yan, may mga asikasuhin, may pupuntahan, mag-abroad, mag-apply. Yan, sakay na po kayo sa D L T B ko. Biyahe namin ay galing sa galing uh, Lucena. Ay, mga lokal natin trips yan. Lobo, Batangas, Lipa, Lemery, Nasugbu, Calatagan, Santa Cruz, uh, San Pablo, uh, galing Rizal, galing sa Santa Maria, Sampaloc, Lucban, Luisiana. Yan, may mga biyahe po tayo dyan. Meron din galing Mabini at saka Talisay, Batangas. So yan, mga pocket lines yan. So maraming linya ang D L T B ko. Mga galing uh, Daet, Bicol, ayan, nagdaan na. Dumaan na kanina pa. So maagap talaga yung mga uh, galing Daet, Bicol. Alauna, alas dos, yan, nagdadaan yan dito sa Talipan. Yan, good morning po at shout out sa lahat ng subscriber. Yan, magandang umaga po. Sa mga pasahero, gising-gising na, gising-gising na. Yan, sakay na kayo sa two eighty-four. Yan, Miyerkules po ngayon, kakaunti ang pasahero. Wala pang uh, kaming pasahero. Raymond, wala pa kaming pasahero kahit isa. So, diskartehan tong malupit sa daan. Ayan, may nagtigil para sasakay. Yung mga pocket lines na nabanggit na yan, na biyaheng uh, Buendia lahat yan. Sa Lemery, may mga biyag, uh, biyaheng Cubao dyan. At saka sa Santa Cruz, dito sa Lucena ay uh, madalang dito. Uh, apat ng biyaheng Cubao dito sa umaga.